Medyo umuulan na naman ho dito. Magandang umaga. Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mahigit 253 billion pesos ang inilaang pondo ng Department of Budget and Management para sa mga ayuda at benepisyo sa panukalang 2025 national budget. Ayon sa DBM, mahigit 114 billion pesos dyan ay para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Halos 50 billion pesos naman ang mapupunta sa pension at allowance ng mga senior citizen. May nakalaan din budget para tulungan ang mga may sakit, pati sa fuel subsidy para sa mga sektor ng transportasyon at agrikultura. Tatalakayin pa ng Kongreso ang panukalang budget bago maisabatas.
Isa pang anggulo ang lumabas sa pagdinig ng Kamara tungkol sa mga iligal na POGO sa bansa. Bukod sa koneksyon umano ng mga POGO sa iligal na droga, posible raw may kinalaman din ito sa iligal na pagbili ng lupa ng ilang Chinese dito sa Pilipinas. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Ipinakita sa Kamara ang isang matrix ng umano'y koneksyon ng POGO sa droga at iligal umanong pamimili ng lupa sa ilang probinsya. Nabuo ang matrix base sa mga impormasyong nakalap ng Kamara mula nang dinggin nito ang nasabat na 3.6 billion pesos na halaga ng shabu sa Mexico, Pampanga noong 2023. May mga kapwa incorporator umanong may-ari ng warehouse kung saan nasabat ang droga na konektado sa iba't ibang korporasyon, gaya ng Pharmally na nasangkot sa umano'y overpriced na medical supply sa pamahalaan noong COVID pandemic.
Ang financer sa Pharmally is Michael Yang.
There seems to be a link, no, doon sa usapin ng pagmamay-ari ng droga doon sa mga kumpanyang ito.
May inilabas ng arrest order ang House Committee on Dangerous Drugs laban kay Michael Yang dahil sa pang-iisnab nito sa mga imbitasyon ng komite. Tumanggi ang abogado ni Yang na si Attorney Raymond Fortun na magkomento tungkol sa matrix. Sinisikap din ng GMA Integrated News na makuna ng reaksyon ang ibang nabanggit. Sabi pa ni Fernandez, ang kapatid ni Michael Yang ay katransaksyon ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Konektado rin daw ang mga isyong ito sa iniimbestigahan ng House Committee on Public Accounts na ilegal na pamimili ng mga lupa ng Chinese nationals sa Pampanga para umano gawing POGO sites.
It was established also that those so many hectares of land are being bought by the different corporations whose incorporators are proven to be Chinese nationality.
We all know that there's a constitutional prohibition for foreigners to own lands in our country. Nakita natin na merong nag-enable nung sale to the foreigners, no? And allegedly, this is assisted by no less than the LGU. Base dun sa nakita ko and my appreciation of the evidence, eh, ang tingin ko, eh, talagang money laundering scheme ng mga drug syndicate yung dumadaan dyan sa POGO.
Nilinaw ng ilang mambabatas na hindi lahat ng pangalang nasa matrix ay konektado sa ilegal na aktibidad. Patuloy raw ang kanilang investigasyon para malaman kung sino ang talagang sangkot. Kasama sa mga posibleng panukalang batas na magresulta sa mga investigasyong ito, ang paghihigpit sa pagkuha ng Filipino birth certificates at Filipino passports at pagbili ng lupa. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Doble kayod ang mga otoridad sa paglilinis ng langis mula sa tatlong barkong lumubog sa dagat ng Bataan. Ang paghigop sa industrial oil na karga ng motor tanker Terra Nova, posibleng abutin pa raw ng 2 linggo bago masimulan. May unang balita si June Veneracion.
Mula sa nakasadsad na MV Mirola 1 sa Mariveles, Bataan, mano-manong nangongolekta ng langis ang mga taga Coast Guard. Ang nakuha, dadalhin sa waste disposal facility. Sa ngayon, inihahanda na ang barkong hihigop naman sa 5,500 liters ng diesel na kargang operational fuel ng lumubog na MTKR Jason Bradley. Naglatag din ng dagdag ng oil spill boom ang Coast Guard sa pinaglubugan ng barko. Improvised oil spill boom na gawa naman sa niyog ang ipinadala sa mga taga-barangay na inilagay nila sa bukana ng ilog.
Para lang malesen yung mga oil spill na manggagaling doon para ma-prevent yung pagkuha niya dito sa tabi.
Pero ang lumubog na oil tanker, nagdadala na ng problema sa mga residente.
Sa gabi, nahihirapan makatulog yung mga tao rito paano sa tindi ng amoy. Oo, pag umano yung tubig lumalaki sa amin kasi umakyat dito tubig, eh, umano yung diesel.
Napansin daw nila ang pagdami ng mga patay na isda. Pero pinakamatindi raw ang epekto sa kanilang kabuhayan.
Gawa ng oil spill po. Lahat po ng panghuli po namin bumaba. Kaya halos kami hindi makalaot dahil sa wala nang pumili ng aming alakal.
Pero ayon sa PCG, pinakaseryosong banta pa rin ang 1.4 million liters ng industrial fuel na karga ng MTKR Terra Nova na lumubog sa bayan ng Limay. Posibleng 2 linggo pa bago masimulan ang siphoning operations. Kailangan palitan ng bakal ang canvas na pinantapal sa mga valve ng barko. Pasadya ang paggawa sa metal capping na tatagal ng isang linggo.
Ganon din katagal ang pagkabit. Pagkatapos, saka pa lang pwedeng simulan ang paghigop ng langis. Ang Bataan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nababagalan daw sa takbo ng operasyon.
I would like it to be a little faster because, as day goes by, the effects of it, not just on the environment, is also increasing. Plus the effects of it on our constituents or our residents here in Bataan.
Hindi po tayo nagmamadali. The better po yon. Number one item, why? Because we have contained yung pong oil slick na dumadaloy. This is 1 liter per hour. And at the same time po, kapag po pag nagmadali tayo sa operasyon na ito, the whole Metro Manila, perhaps the whole Region 4, part of the whole Region 4A and Region 3 will be affected.
Sa Bulacan, nagsagawa ang BFAR ng sensory evaluation sa dagat kasunod ng napaulat na umabot ang oil spill doon. Nanghuli sila ng isda at saka sinuri at nang wala raw naobserbahang problema, niluto at pinagsaluhan ito ng BFAR. Pero sa Cavite, may napapansin na raw sila sa mga nahuhuli mula sa dagat.
Kung pupunta kayo sa ngayon sa amin, lahat ng nahuhuling mga alamang, alimango, yung mga halaan, lahat po kulay itim na. Tapos yung isda po na nahuhuli, amoy gasolina.
Apektado ang 25,000 na pamilya ng mga mangisda ayon kay Governor Remulla. Nabigyan na raw ng food assistance sa mga apektado at makatatanggap din ng cash assistance.
May isang empleyado ng may-ari ng barko eh, wala pa po tumatawag sa akin. Ngayon ay na mga abogado namin ay pinag-aaralan, file po kami ng class action lawsuit. Kahit hindi po sinasadya, ang tawag po doon ay negligence. Ang negligence po nila na mataas ang alon, mataas ang may bagyo, nilabas pa rin nila ang kanilang barko. Dapat hindi na nilabas yun eh.
Sa ngayon, sa pinakahuling satellite image ng Philippine Space Agency, mas maliit ng oil spill area noong isang araw kumpara sa satellite image noong linggo. Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Showbiz Chika tayo ngayong Friday morning, another Tatak World-Class project ng GMA Public Affairs kasama ang GMA Pictures, ang Cinemalaya 20 entry na Lost Sabungeros.
Ibalik niyo lang ang mahal namin sa buhay!
Tampok sa investigative docu-film ang misteryosong pagkawala na mahigit 30 sabungero noong 2021. Mapapanood dyan ang hinaing ng mga pamilya ng mga biktima, pati na ang revelation ng ilang witness. Ipapalabas yan sa mga piling sinehan simula August 8.
Di pa rin ako mawawala ng pag-asa.
Kaya nga ako teacher eh.
Another must-watch simula bukas ang Cinemalaya entry featuring Marian Rivera na Balota. Challenging pero inspired daw ang Kapuso Primetime Queen sa pagganap bilang Teacher Emmy. Kabilang daw ang pelikula sa blessings na natanggap ni Marian para sa kanyang 40th birthday sa August 12. Aarangkada rin sa Cinemalaya this year ang ilan pang Kapuso projects gaya ng Firefly, eyewitness documentaries na Sisid sa Putik at Bawat Barya, pati na ang remastered at restored version ng Jose Rizal.
Posibleng maharap sa mga kasong misrepresentation at perjury si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kasunod po ito na lumabas na resulta ng investigasyon ng fact-finding team ng Commission on Elections na si Mayor Guo at ang Chinese na si Guo Huaping ay isang tao lang gaya ng lumabas sa investigasyon ng NBI. May unang balita si Maki Pulido.
Hindi lang sa fingerprint ng NBI clearance ni Mayor Alice Guo, inihambing ng COMELEC ang fingerprint mula sa Alien Registration Card na inisyu ng Bureau of Immigration kay Guo Huaping, kundi pati sa mga fingerprint ng alkalde sa kanyang voter's registration, Certificate of Candidacy at nang bumoto siya noong 2022 at 2023. Tulad ng resulta ng pagsusuri ng NBI, iisang tao lang si Guo Huaping at Alice Leal Guo.
Minarapat nila na sumadya mismo sa Bamban Tarlac nung isang araw upang yung mismong EDCVL, Election Day Computerized Voters List, ay matingnan mismo nila at ma-examine yung mga fingerprints na naandon na nagngangalang Alice Guo.
Dahil nagsinungaling umano ang alkalde, inirekomenda ng COMELEC Legal Department sa COMELEC en Banc ang paghain ng kasong misrepresentation, isang kasong kriminal dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code. May parusa itong 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, perpetual disqualification from office at walang pardon maliban na lang kung payagan ng COMELEC. Maaaring lumabas ang desisyon ng COMELEC en Banc sa susunod na linggo. Kung aprubahan, ifa-file ang reklamo sa Tarlac Regional Trial Court. Maaari rin daw humarap si Mayor Guo sa kasong perjury.
Lesson din po ito sa lahat na hindi porket wala magpa-file sa inyo ng disqualification o cancellation ng candidacy, hindi tayo pwede magsinungaling sa ating Certificate of Candidacy sapagkat yan po ay pwede kayong habulin ng kasong kriminal.
Premature o masyadong maaga ang mga aksyong ito, sabi ni Stephen David, abogado ni Mayor Guo. Paniwala niya, bago kasuhan ang kanyang kliyente, dapat sabihin muna ng korte na peke ang birth certificate at Philippine passport ni Mayor Guo.
Para masabihin mo nagkaroon siya ng misrepresentation, kailangan may conclusion muna ang korte. Kung sakali makatanggap kami ng mga formal notice to answer or reply, eh, magpa-file ako ng motion to dismiss. Para sa akin, may mga prejudicial issues na kailangan mo nang ma-resolve.
Ito rin ang reaksyon ng abogado sa paghain ng quo warranto petition ng Office of the Solicitor General laban sa alkalde.
Sabi ng abogado ni Guo, nandito lang sa Pilipinas ang kanyang kliyente. Ayaw lang umano sa pagdinig ng Senado dahil may mga hinaharap ng kaso. Maaaring magamit laban sa kanya mga sabihin niya sa Senate hearing. Tinutuntun pa rin siya ng PNP.
Well, the challenge definitely is may mga resources itong mga taong hinahanap po natin. At ang tao kapag gusto po talagang magtago ay gagawa ng mga paraan at gagamit ng kanilang mga resources para to elude arrest. At that is expected from mga naghahanap na tao. But on the part of the PNP, we're taking this as a challenge.
Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Posible raw na nasa Singapore si Cassandra Li Ong na sinasabing representative sa PAGCOR ng Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon kay PAGCOR Chairman Alejandro Tengco, batay sa impormasyon ng pulisya. Dati nang sinabi ni Tengco na nakapulong niya si Ong noong July 2023 dahil sa problema sa bayarin ng Lucky South 99 sa PAGCOR. Kasama raw ni Ong noon si dating presidential spokesperson Harry Roque. Ipinasubpoena si Ong ng Kamara dahil sa pang-iisnab niya sa mga pagdinig tungkol sa mga isyu sa Pogo. Hindi rin nakita si Ong na subject ng search warrant nang salakayin ng mga otoridad ang isang exclusive resort na tinutuluyan umano ng mga boss ng Lucky South 99 nitong Hulyo. Noong Hunyo naman, inilista si Ong sa Immigration Lookout Bulletin Order dahil sa posibleng paglabag sa anti-trafficking laws kasama si Mayor Alice Guo at 16 pang iba. Pero walang hold departure order na nagbabawal kay Ong na lumabas ng bansa.
Kumustahin na natin ang isinasagawang cleanup drive ng Philippine Coast Guard sa Noveleta, Cavite kasunod ng oil spill at pananalasa ng bagyo at habagat doon. May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer?
Ivan, good morning. Nagsimula ng cleanup drive ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ilang volunteer dito sa Long Beach Resort sa Barangay San Rafael 4 sa Noveleta, Cavite. Dati daw itong tourist destination pero kung makikita nyo ang aking paligid, eh puno pa ng mga basura na inanod dahil sa pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat. Ang problema, dumikit na rin daw sa ilang basura ang mga langis na tumagas mula sa MT Terranova na lumubog sa Limay, Bataan noong nakaraang linggo. Ayon sa ilang mangingisda na nakausap ng GMA Integrated News, hindi pa naman ganun kalala ang oil spill dito. Gayunman, pinagbawalan raw muna silang pumalaot ng 3 araw para maiwasang makakuha ng mga kontaminadong isda na pwedeng magdulot ng food poison. Bukod sa Noveleta, sinabi na ng pamahalaang panlalawigan ng Cavite na apektado na rin ng oil spill ang mga bayan at lungsod ng Bacoor, Kawit, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. Sa ngayon, kasalukuyang nakataas ang state of calamity sa mga nasabing lugar. Inihahanda na raw ng provincial government ang mga ayuda na ipamamahagi sa mahigit 25,000 mangingisda na apektado.
So sana naman po, mawala na po sa 3 araw, no? Kasi alam niyo naman, may gastusin tayo, mga bata pumapasok, may bayarin tayo sa mga kuryente, tubig. Sana naman hindi na humaba yung ganun. Mga lambat namin nakasampay. Ayusin muna namin yan para pag nagdeklarang pwede na lumaot, maganda po yung lambat namin.
Samantala, Ivan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang cleanup drive dito nga sa lugar. Nakatakda rin daw magtungo mamaya ang Cavite Provincial Government para magbigay ng tulong sa mga apektadong mangingisda. At yan ang unang balita mula dito sa Noveleta, Cavite. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Apektado na rin ang oil spill sa Bataan, ang kabuhayan ng ilang nagtitinda ng isda at iba pang seafood dito sa Metro Manila. May unang balita live si EJ Gomez. EJ?
Susan, umaaray na ang ilang tindera ng isda dito sa Marikina Public Market dahil sa epekto ng magkasunod na oil spill sa Bataan sa kanilang kabuhayan. Napipilitan na raw silang magtinda ng isda ngayon sa mas mababang presyo kahit ang ilan dito ay nahuhuli sa mas malalayong lugar sa Manila Bay. Bukod sa mga mangingisda, apektado rin daw ang mga nagtitinda ng isda sa ilang palengke sa Metro Manila nang nangyaring oil spill sa Bataan. Matumal na raw ang bentahan, sabi ng mga nagtitinda sa Marikina Public Market.
Dati minsan naka 7,000 kami, ngayon hirap na. Minsan 4,000, 3,000. Kukuha sila ng 2 kilo, minsan kalahati na lang. Yung lulutuin na lang sa isang araw.
Sobrang tumal nga eh. Halimbawa, nakakabenta ka ng 5,000, ngayon hindi ka makakabenta ng 2,000. Napipilitan kami magbenta ng mas mura, mas mababa kasi pag hindi mo ibibenta, eh mabubulok naman yung paninda namin.
Marami na raw kasing mamimili ang umiiwas muna sa pagkain ng isda kasunod ng oil spill, gaya ni Nanay Guy na may-ari ng karinderya.
Ang bangus po, dati umu-order ako ngayon Biyernes, may munggo. Eh hindi muna ako umorder. Pati isda po, hindi din ako bumibili na dahil nga may langis na tumatagas. Kaya umiiwas talaga kami. Siyempre, nakakatakot. Eh baka kami magkasakit pa.
Dito sa Marikina, ang kada kilo ng bangus nasa 240 pesos na lang mula sa dating 300 pesos. Ang galunggong mabibili sa 260 pesos na dati ay 300 pesos kada kilo. 100 piso naman ang ibinaba ng kada kilo ng maya-maya na ngayon ay 400 pesos. Abot naman sa 150 pesos ang bawas sa dating presyo ng tuna na ibinebenta na lang ngayon ng 300 pesos. Habang ang pampano bumaba ng 50 pesos kada kilo na 400 pesos na lang ngayon. Di naman gumalaw ang presyo ng kada kilo ng tilapia na nasa 120 to 160 pesos at lapu-lapu na nasa 500 pesos.
Susan, hiling ng mga nagtitinda na sana raw ay makapaglabas ng advisory tungkol sa mga lugar na apektado ng oil spill. Nang sa gayon, magkaroon ng gabay ang mga mamimili. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Inamin ng Department of Public Works and Highways sa pagdinig sa Senado na ang ipinagmamalaking mahigit 5,000 flood control projects ay hiwa-hiwalay at maliliit na proyekto at hindi bahagi ng master plan.
Ito yung immediate projects, engineering interventions all over the country na hindi ho kasama doon sa master plan. Ito yung standalone projects to provide immediate relief to low-lying areas in various areas.
Okay. Sige, sige.
Matatandaan ang mga proyektong ito ay kabilang sa mga ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanya ikatlong State of the Nation Address. Inamin din ng DPWH na wala pang pondo sa malalaking flood control projects ngayon 2024. 2 taon na rin walang pondo ang ahensya para sa dagdag na equipment para sa dredging o yung pag-aalis ng naiipong putik sa mga ilog para mapalalim. Tiniyak naman ng DPWH ang 20-year flood control master plan sa Metro Manila na ginawa noong 2013 ay itinutuloy. Tinalakay din sa pagdinig ang epekto ng reclamation sa Manila Bay sa pagbaha malapit sa Senado.
Reclamation projects will slow down the flow of water and will change the circulation and retention of pollutants and organic materials that are already in the bay. This does not include yet what will be coming from the inland.
I foresee flooding caused by reclamation projects. So isama na rin po natin sa master plan yung mga nire-reclaim ngayon dito sa Manila Bay.
Ikinuwento ni Epy Quizon kung sino ang inspirasyon niya sa kanyang iconic role as Julio Borromeo sa Pulang Araw.
How can I say no to a vaudeville actor during World War II? Which, kwento ng tatay ko yan sa akin. When I saw it, I'm like, oh, I'm in.
Tribute daw ni Epy ang role sa yumaong ama na si Dolphy na dati ring vaudeville dancer. Pero paalala ni Epy, huwag siya ikumpara sa King of Comedy. Ibang level daw ang talento ng kanyang ama. Kasama ni Epy na sumalang sa Fast Talk with Boy Abunda, si Angelu De Leon na gumaganap as his wife, Carmela Borromeo.
Itong Pulang Araw, talagang tribute siya na maging, hey, Pilipino ako. Hindi madali yung pinagdaanan ng mga ninuno natin. And we have to pay tribute to them.
Naipagsabayan din sa acting ang child actors ng Pulang Araw. Kabilang sa hinahangaan ng netizens ang gumanap na Young Adelina na si Cassie Lavarias. Sa iba't ibang eksena pati sa heavy scenes with Angelu, well applauded si Cassie.
Na-overwhelmed po ko sa lahat po ng mga comments po na binibigay po nila sa akin, papuri po. And just want to say thank you po sa pagsusupport po.